So finally mga katips, nandito na po tayo sa airport.
Dito.
Ito po yung rason kung wala akong video na ina-upload.
At
Hindi ako nag-live sa aking mga video.
ako.
Ako'y normal na tao, nangangarap din na magiging isang O F W. Lahat naman siguro tayo mga katips is nangangarap na magiging O F W at makapunta sa ibang bansa. Ang aga-aga namin dito sa International Airport, Terminal one.
Yung
Flight namin three forty ng umaga. Ang aga-aga namin dito.
galing si
Pa kaming Cavite. Speaking of Cavite mga katips, dun po kami nagstay sa bahay ng kaibigan ko na si J four.
si
Ayan o, si Jeffrey at saka si Mukoy.
Laking
Pasasalamat ko kay Ate Annalie dahil doon kami nagstay sa kanilang bahay. Nilagyan na kami ng sticker, Eva Air po yung airplane namin na sasakyan. And so finally mga katips, yan, nag-check-in na po kami. Chine-check na po yung mga bagahe namin.
pagkat
Tapos namin mag-check-in, punta na kami dun sa immigration. Ang haba ng pila mga katips.
tips
Mataas talaga yung pila dahil one by one po i-check yung ating mga documents. And so finally mga katips, natapos din yan.
hands
Kinakabahan ako tuloy. While nasa waiting area kami, naglibot-libot kami. Ayan, nakita ko itong price ng alak mga
Grabe yung price dito guys. Oh.
grabe
katips. Ang mahal.
Dalmore twenty-three thousand five hundred sixty.
Ito-tour ko kayo, isahin natin yung mga presyo. Grabe, ang mamahal talaga. Hindi tayo makabili dito ng mga one hundred below.
hindi ito
Ito na siguro yung sign na hindi na ako iinom.
nom
Nakalimutan ko pala, hindi pala ako umiinom. Isang botelya na, hindi three thousand one hundred.
isang
Grabe. Nakakagulat talaga yung mga price dito. May three K, five K, twelve K. Kung ganito lang talaga yung price, wala na talagang umiinom mga katips.
kung
Dahil sa price lang, wala na, ubos na yung pera mo. Pang mayaman talaga yung mga price nila.
pang
Siguro yung mga milyonaryo at saka bilyonaryo ang bumibili nito. Pang first class yung mga alak na yan.
pang to lahat
Ang presyo na to, makabili na tayo ng sasakyan. Ano kayong pinaghalo nila dyan?
ano at mahal
Bakit ang mahal? Pagkatapos, pumunta na kami sa gate two, gate three, gate four. Hindi ko nga pala nasabi sa inyo mga katips kung saan ako pupunta.
four
Pupunta po tayo sa Taiwan. three years po yung contract natin doon sa Taiwan.
three
At yung trabaho ko doon is farming. Andito na tayo sa boarding area.
anin ya
Hintayin na lang namin na tawagin yung zone namin para makapasok mga katips. So finally, tinawag na po yung zone namin.
and
Ibigay na natin yung passport at saka yung ticket natin mga katips.
next
Nag-upgrade talaga or ganito talaga yung Eva Air. Kinukuha nilang yung ticket natin at saka passport tapos i-scan nila mga katips. Last step, punta na tayo sa loob sa airplane natin na sasakyan, Eva Air. I'm so excited mga katips dahil first time ko makasakay ng Eva Air. Ano kayang nasa loob? Ang sabi nila, ang Eva Air is isa sa mga pinakamahal na airplane at very quality po yung pagsiserve nila. At isa rin sila sa pinakamalaking aeroplano. And finally, papasok na kami talaga. Tingnan natin kung anong nasa loob ng Eva Air.
Sa kuna-kuna dito ba? Asan itong duha? Sa likod mo to na to.
Les, naghanap ka ng charger, meron dito.
Ah.
Yeah.
Ayan, siniserve na po yung mga pagkain namin. And so ayan mga katips, dito nagtapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. Keep safe always and God bless po. And don't forget to follow sa ating Facebook page. Ayan, abangan nyo po yung mga marami ating video dito sa Taiwan. three years po tayo mga katips about sa farming. Maraming salamat po.